So happy morning mga katropa. So hunting adventure na naman tayo. Dito lang sa gilid ng highway. So yan yung spot natin mga katropa. So yan lang sa kabilang uh, ano, highway yung ating paghuntingan. So sana makahuli tayo. Ayan yung uh, ano, yung dinadaanan natin mga katropa. So maulan ngayon. Ayan, makikita nyo naman, no? Saka yung panahon. So ayan, napakakulimlim. So sana makapag-sit up tayo kahit isang uh, ano lang, isang sit upan lang, ano? Kasi maulan. So sa mga nagpapa-shoutout mga katropa, ipipix na lang natin sa screen, no? So wag na natin patagalin kasi baga, baka umulan mga katropa. So sit up na tayo. So update ko na lang kayo pag naka-sit up na ako. Ito na mga katropa yung uh, nagpapa-shoutout. So ito na yung mga shoutout nyo mga katropa.
So ayan mga katropa, no? So panay pa rin yung huni ng ating uh, pangati na si Boy Kulot. Pasensya na kayo mga katropa kasi may kaingayan nga kasi nasa gilid lang tayo ng highway sa mga dumadaan na motor. So ayan mga katropa, may lumapit na kay Boy Kulot. So napakagaling mang-akit nitong ating pangati na si Boy Kulot mga katropa. Hindi nga lang dyan hagip ng camera mga katropa yung alpas. So nasa itaas ni Boy Kulot dyan yung alpas. So ayan. Napakalakas kumampay ni Boy Kulot mga katropa. So ayan, lumapit na mga katropa yung alpas. Nasa tabi na niya. Pumunta na siya sa pugad niya, no? Talagang gustong palapitin ni Boy Kulot yung alpas. So hindi tinigilan sa kakakampay. Ayan, pumunta na siya ulit sa pugad. Sige, Boy Kulot, kampay to the max. So akitin mo yung alpas. Padapuin mo sa ating pulot. Sige, kampay to the max, Boy Kulot. Pugaran mo pa, Boy Kulot, para lumapit yung alpas. Para dumikit na sa ating pulot. Sige, kampay to the max. Huwag kang aalis dyan sa pugad, Boy Kulot. Para maakit na yung alpas. Para dumapo na sa ating pulot. Sige, kampay to the max. Limliman mo pa, Boy Kulot. Akitin mo ng husto. Grabe talagang performance ni Boy Kulot. Hindi na umalis sa pugad. Gustong gusto talaga padapuin sa Pulot yung alpas. So ayan ang mga katropa, no. So pinasikikita na dyan ni Boy Kulot yung limlim technique niya, no? Kung paano mang-akit ng alpas. So mapapalapit talaga dyan yung alpas sa ganyang technique ni Boy Kulot. So abang-abang na lang mga katropa kung ano pang skill na gagawin ni Boy Kulot. Ganda, lasak. Lasak mga katropa. Gandang alimukon.
So ito mga katropa, no, yung ating huli. So napakaganda ng huli natin mga katropa, isang lasak. So napakaraming puti sa kanyang uh, balahibo. So ayan mga katropa, oh. So napakagandang alimukon yung nadagit ni Boy Kulot, ano? So lalaki mga katropa kasi malaki. Grabe, napakabilis na palapitin ni Boy Kulot, no? Ayan mga katropa, so napakagandang alimukon. Lasak na lasak talaga. Aming puti. So ito mga katropa, release lang natin din para magparami pa siya ng ano, lahi na ganitong kulay, no? O, bihirang bihira lang to sa alimukon. Uh, paghunt natin sa napakadaming hunting natin, no? Bihira lang tayo makakuha ng lasak na alimukon. So ayan mga katropa, no, umuulan na. So buti na lang nakapag-sit up tayo bago umulan. Yun mga katropa, si Boy Kulot, no? Hindi ko pa nalinisan yung stick ng pulot. Napakaganda mga katropa, oh. So release lang natin din mga katropa para dumami pa sila. So sa mga nagpapa-shoutout mga katropa, ipipix ko na lang sa screen, no? Kasi umuulan na. So isang sit up lang tayo. Kasi tingnan nyo naman mga katropa, napakapangit ng panahon. So umulan na naman dito sa amin. O buti na lang nakapag-sit up tayo. Tapos nakahuli tayo ng magandang uh, alimukon. So napakalaki. Ayan. Release na natin mga katropa. Gusto nang makawala. So sa mga bago na nakakapanood sa ating uh, maliit na channel, so paki-subscribe naman mga katropa, tsaka paki-share na rin itong uh, ating video, tsaka paki-hit na rin yung notification bell para maging updated kayo mga katropa sa gagawin pa nating uh, mga hunting adventure kaya nito, no? So release na natin. Yan mga katropa, sayang, no? So marami na tayong naalagaan, tsaka para magparami siya, no? Release na natin. Ayan. Magandang alimukon. Pad. Ayan mga katropa, na-release na natin. So hanggang dito na lang tong ating video kasi talagang pangit yung panahon. Isang sit up lang tayo. So salamat at God bless sa ating lahat. Mabuhay kayo mga katropa. So ayan mga katropa, no? So papauwi na tayo, no? So, salamat sa panonood. O andyan lang yung heavy mga katropa. So uwi na kami. O hanggang dito na lang tong video na to. So salamat sa panonood mga katropa.